Tumakbo ang isang batang babae papunta sa kanyang ina at nagsabi, "Tingnan mo, Mama, gumawa ako ng helicopter, kaya nitong lumipad." Dinala ng ina ang helicopter palabas at pinagpira-piraso ito. Isa kang matigas ang ulo at hangal na bata. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na walang babaeng piloto? Mag-focus ka na lang sa pagluluto. Pero Mama, marunong din naman akong magluto. Hindi ka kailanman magtatagumpay sa buhay. Hindi ka nakikinig sa mga magulang mo. Labis na nasaktan ng bata. Isang araw, aksidente niyang napaso ang kuryente at nagkaroon ng blackout sa bahay. Galit na galit ang ina at iniwan siya sa bahay ng kanyang tiyo. Isa kang walang silbing anak. Pinagsisisihan kong ipinanganak kita. Umiyak ang bata, ngunit inaliw siya ng kanyang tiyo at kinupkop. Lumipas ang mga taon. Isang araw, nakikipag-usap ang kanyang ina sa dalawang kaibigan, gaya ng dati. "Kumusta na ang anak mo?" Tanong ng isa. "Dalawa ang anak kong lalaki, sila na lang ang tanungin mo." Galit na sagot ng ina. Biglang itinuro ng kaibigan ang telebisyon. "Tingnan mo, ang anak mo, katatapos lang niyang matagumpay na mapalapag ang kanyang unang eroplano bilang pinakabatang babaeng piloto at nagsimula ng pumila ang mga kumpanya para kunin siya." "Oo, anak ko yan! Anak ko!" Sigaw ng ina. "May nais ka bang sabihin?" Tanong ng reporter sa dalaga. Sumagot siya, "Iniaalay ko ang araw na ito sa aking tiyo. Siya lamang ang naniwala sa akin. At isang pagbati para sa mama ko na hindi kailanman naniwala sa akin. Nagawa ko, Mama. O, anak ko, kung naniwala lang sana ako sa iyo." Umiiyak na wika ng ina.